Today, nagpunta kami dito sa Angelis Resort para mag-down payment. Hi, Beshies! Today is January 24, Wednesday. Epic fail yung lakad namin ni Sisi today sa BIR. Pinaghandaan pa naman namin tong araw na to pero offline sila today kaya ayan, niyaya na lang namin si Tita na pumunta sa Angelis Resort. Nagpaplano kasi yung family namin ng bonding sa birthday ni Tito Ronnie. Kaya naman may ambagan na naman para sa swimming. Every year, every summer, nag-aambagan kami para makapag-bonding. Pero this year, mapapaaga. Dito nga pala tong Angelis Resort sa may Amparo Street, Poblacion, Muntinlupa. Tapat lang mismo ng covered court at ng barangay nila. So ako nga, si Sisi at si Tita ang pumunta dito. Naandito lang naman sa labas at sa Bukana yung office nila. Nakapag-rent na rin kami dati dito ng pool, mga way back 2016 pa yata. Napakabait nila dito at napaka-accommodating. Nang i-check nga nila, hindi available yung schedule na gusto namin. So medyo mapapaaga kami ng 2 hours pero same date pa din. Original plan kasi namin is overnight, 2 p.m. hanggang 12 p.m. kinabukasan. And sa pool 5 sana, kaso hindi nga daw available yung date na yon at hindi rin available yung pool 5. Kaya etong pool 6 yung inoffer sa amin, which is sobrang kamukha lang din naman ng pool 5. And medyo maaga yung oras niya, instead of 2 p.m., 12 p.m. So eto nga pala yung itsura ng pool 6. Walang tao kaya nasilip namin. Medyo makalat lang kasi mukhang nagre-repaint sila. Malaki yung pool nila na 3 feet to 6 feet daw at meron pang maliit na pang bata, which is perfect. Umakyat kami sa taas para tingnan yung rooms. Makalat lang kasi nga nagre-repaint sila. Papakita ko na lang sa inyo yung maayos at buong pool tour sa mismong araw ng event namin. So after namin tingnan yung pool at makapag-decide, ayan, pinapirma na nila ako ng waiver. Nagbigay na rin ako ng down payment. Pool 6 nga pala yung inabail namin overnight. Pagkagaling sa Angelis, pumunta lang kami sa Alvarez para bumili ng tinapay. At sa Andok's para bumili ng chicken. Yun lang. Thank you for watching.